Sabi ko na nga ba may nangyari sa inyo eh.
I'm really sorry. I did not mean to do that.
Not mean? So ano yon? Hindi mo sinasadya yung pag-ibabaw mo sa kanya, ha?
I know. I know.
Alam mo, napakasakit ng ginawa mo eh. Pinagkatiwalaan kita. Tapos ganito lang yung gagawin mo sa akin?
So what do you want me to do now? I'm just asking you for second chance, and you keep ignoring it.
Second chance? I don't know! I don't know what to do now. You know, it's better. Let's end this.
Okay. If that's what you want, I will really respect your decision.
Alam mo, hindi ko alam kung anong ginawa ko sa'yo para lokohin mo ako ng ganito. Pinagkatiwalaan kita.
Okay. Just take care of yourself.
Bes, anong nangyari? Niloko ka talaga?
Naku, oo, Besh. Niloko talaga ako. Kaya alam mo, dapat lang sa kanya yan para magtanda siya. Popost ko talaga siya.
Naku, Bes, dapat talaga pinopost yun sa social media para maging aware yung mga tao sa mga taong katulad niya. Nakakaloka siya. Kaloka.
Besh, marami akong screenshot na hawak. Mga pruweba para talagang sirang-sira siya.
Sige, Bes, support ako sa'yo dyan. Lalagyan ko pa at followers, ganon. Trending, viral, ganon. Para kita agad ng mga tao. Huh?
Besh, eto pa.
Mm.
Mag-wait ka lang. Mamayang midnight, meron pa akong pasabog para mas malala.
Mm.
Kala niya.
Abangan. Sige, sige. Abangan ko yan.
Why you did that? Why you post? It's been already three months.
Paki mo ba? I'm just telling the truth.
How many times I have to tell you? I know, it's my fault. How many times I have to suffer for this mistake?
Gusto ko lang malaman ng buong mundo kung ano yung ginawa mo.
Ano mapabala mo from this issue?
Doon ako masaya. Kaya, umalis ka na.
Ate, kailan ka ba titigil sa mga ginagawa mo?
Ano ba? Bakit?
Tignan mo, trending ka na. May mga pumapanig sa'yo, may mga galit din sa'yo.
Yun na nga eh. Ako na nga tong nasaktan. Tapos ngayon, sa akin pa sila galit.
Alam mo kung bakit? Kasi grabe yung paninira mo kay Kuya Medo.
Bakit? Wala naman akong ginawang masama ah. Masama na ba ngayon magsabi ng totoo?
Hindi masama magsabi ng totoo. Pero hindi kailangan lahat ng totoo, kailangan mo sabihin. Maawa ka naman sa tao. Alam mo, sa pinapamukha mo ngayon sa akin, parang sobrang bitter mo.
Wow! Ako pa ngayon ang bitter.
Oo, ate, ikaw.
Bakit? May idea ka ba kung gaano ako nasaktan? Sa edad mong yan, hindi mo pa yung maiintindihan.
Ate, gets ko yung point mo. Naiintindihan kita. Pero alam ko sa sarili ko na tama yung ginagawa ko ngayon. Gusto ko ito yung mangyari, manahimik ka na lang. Tama na yung pinost mo kasi sobra na. Maawa ka naman sa tao. Ate, okay na yung sabihin mo sa kanya na wala na kayo o sabihin sa tao na wala na kayo. Hindi mo kailangan siya siraan pa sa mga kakilala niya. Tsaka di ba may respeto ka sa pamilya niya?
Oo naman. Siyempre, hindi naman mawawala yun eh.
O see? Paano pag nakita nila to? Ano iisipin nila? Mas okay na niloko ka niya? Kasi ganyan pala yung ugali mo pag nagagalit ka? Ate, hindi ka na nga nire-respeto ng tao eh. Huwag mo namang hayaan pati sarili mo, hindi mo respetuhin. Kaya please, itigil mo na to. Wala kang mapapala. Ikaw lang din yung magmumukhang masama. Sa pinapakita mo ngayon na sa sobrang galit mo, lahat ng sinasabi mo hindi na totoo. Puro paninira na lang.
Eh kasi nga mahal ko pa.
Sabi ko na nga po eh.
I've been walking down the street like an alien.
Sabi ko ate.
They say time will heal, but I don't have patience. You packed your things, now we begin the erasing. All the memories slowly start to fade, and the days move so slow. I know I gotta go, but I can't, but I can't, I can't get anyway. 'Cause I'm still in love. I'm still in love. I'm still in love.